Sa Oktubre twenty-eight, ating iboto na
Kapitana Sino? Kapitana Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight, ating iboto na
Kapitana Sino? Kapitana Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight, ating iboto na
Kapitana Sino? Kapitana Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana Meneses.
Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana. Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight, ating iboto na.
Kapitana! Sino? Kapitana. Meneses. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana. Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana. Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight, ating iboto na.
Kapitana! Sino? Kapitana. Meneses. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana. Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana. Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight, ating iboto na.
Kapitana! Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana. Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight, ating iboto na.
Kapitana! Sino? Kapitana. Meneses. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana. Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana. Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight, ating iboto na.
Kapitana! Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight, tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago, maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana.
Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana.
Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana.
Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana. Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino?
Kapitana Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Sa Oktubre twenty-eight ating iboto na.
Kapitana. Sino? Kapitana Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.
Ating iboto.
Sino? Kapitana Meneses.
Sa twenty-eight tayo'y bumoto, Julie Meneses para kapitana.
Meneses.
Sa pagbabago maaasahan, tapat na maglilingkod na ating kapitan.